Totoo ba talagang age doesn't matter? O baka naman pwede kang ipagpalit dahil yung isa, younger? Paano kung tinanggap at walang anger? Ang gulo, di ba? Naku, let's choose our fighter. Sa bawat away ay may dahilan. At sa bawat dahilan ay may maliliwanagan. Edsalyn, Sunny, Bong, welcome sa iMediation. Nako, magpakilala nga muna kayong tatlo bago ako himatayin. Ayan. Sino muna? Mang Sammy.
Ah, magandang, ah, magandang magandang tanghali sa inyong lahat. Ako nga pala ay taga Olongapo, si Sunny Pasyente, uh, isang driver sa lungsod ng Olongapo.
Ayan, taga-Olongapo pala. Eto.
Ako naman si Edsalyn Pangilinan, taga Olongapo.
Ayun, ikaw naman.
Ako naman po si Bong Miral, taga Olongapo City, isang driver din po.
Isang driver rin, pareho kayong driver. Ganun pala. Teka muna ha, mag-umpisa muna tayo. Paano nagsimula ang lahat? Ikaw na muna. Mag-asawa kayo, no? Ganun ba?
Opo, op, opo.
Tama ba yun? O sige. Matagal na kayo mag-asawa?
twenty-two years po.
twenty-two years. May anak kayo? Tatlo. Anong pagitan ng edad ninyo?
Ah, na, ma'am, matanda po ako sa kanya ng ah, twenty years.
twenty-two po.
twenty years. Ang laki pala ng pagitan.
Ah,
So, nung nagpakasal kayo, ilang taon ka?
Hindi pa po kami kasal.
ah, ter, ano siya po, ah, seventeen years old po siya ron.
Teka, teka, seven?
seventeen. thirty, ah, thirty, ano naman ako. Ah,
thirty plus ka. Siya, seventeen.
ah.
Hala, underage. Teka muna, bakit hindi ka pakasal? Ba't ka nagbubulong? Hindi ka pinakasalan?
Hindi po.
Hindi? Ilapit mo nga. Ba't hindi ka nagpakasal?
Hindi po.
Ang tagal-tagal na pala ninyong kasal.
Wala siyang kakayanan para pakasalan ako.
Ano ibig sabihin nun? Huy! Bakit wala kang kakayahan? Tagal-tagal. Tatlong anak, ano ba yan? O, paliwanag mo nga yun.
Kasi po, madam, kasal po ako dun sa unang uh, kinasama ko po. Ah, kaya may una po akong kinasama nung araw at uh, nung maghiwalay po kami, eh kasal po ako ron.
Ha? Ano? May iba pa? Ang gulo naman ang kwento. May ikaapat pa rito. Oh.
Eh,
Ay, kasal ka sa iba.
uh,
So, extra na si Edsalyn.
uh, pangalawa na po.
Parang ganon. Eh, yung isa, yung nauna, nasan?
Opo, madam. Nasa Iloilo po.
Nasa Iloilo. May anak ka doon?
Opo.
Meron ka ring anak doon. Ilan?
Isa lang po.
Isa. Eh, nasan yung anak?
Ang uh, sa ngayon, uh, nagtatrabaho po sa Iloilo.
Inaalagaan ba ninyo? Nagpapadala ba kayo? Binubuhay ba yan?
Hindi, uh, napatapos na yung pag-aaral kasi professional na.
Ha?
Nasa C O A po siya ngayon.
Tapos, So wala na kayong contact?
Ay, pamilya.
May contact?
Meron pa po.
Meron pa? Anong masa? Bakit ganyan yung mukha mo? Parang hindi ka happy. Ha, Edsalyn?
Yung anak niya nagbibigay po sa kanya.
Ay, ganon.
Baliktad po.
Baliktad?
Opo.
Ha? Bakit ganon?
Imbes yung ama magbigay, yung anak.
Hoy, ilapit mo. Ilapit mo.
Yung anak po.
Naloloka ako sa kwento mo. Ilapit mo. Ayan. Ilapit mo. Ano, ano, ano? Imbes na yung ama, yung anak ang, nami, ang nagbibigay ng sustento.
Opo.
Ba't ganon?
Opo.
May kakayahan yung bagets?
Nakapag-aral lang po siya ng
Nakapag-aral. Hindi kayo natakot? Ano ba nangyari? Paano nag-umpisa yan? Driver ka rin. Paano yon?
Opo.
Paano kayo nag... Magkakilala na kayo nung umpisa?
Eh, mag-ano po kasi kami, magkaibigan kami. Ah, hindi.
Sino magkay... Teka muna, sinong kaibigan mo? Si Sunny o si Edsalyn?
Si Sunny, sila, ina, ay sila mag-asawa po.
Si Sunny. Ah, kaibigan mo?
Opo, ah, ah, tinutulungan ko itong si ano dahil nga parang yung nagsasalita sa akin na kulang.
Kasi lahat kayo nag namamasada.
Uh, hindi ko napapansin na nadidevelop na rin pala siya. <laughs> At hindi ko rin alam.
Ganon, nadidevelop. Teka muna, may asawa ka ba?
Matagal na po akong hiwalay.
Matagal ka nang hiwalay. Pero may jowa ka, ganon. May syota.
Wala naman po.
Wala. Eh, ba't mo tinutulungan? Hindi mo naman kaano-ano.
Eh, wala naman po kasing <laughs> mapuntahan din ng ibang ano. Hindi naman, hindi po, hindi, wala, wala akong mapuntang ibang mapuntahan ng ano.
Libangan. Hala, payag ka ba doon? Libangan ka lang? Ano ba yan? Uy, tama bang salita yan?
Hindi po, hindi po, hindi po ligibangan, madama.
Ah.
Walang mapuntahan baga na para sobra rin naman sa anak ko yung kinikita ko na meron po.
Ah, may anak ka.
Single father ako.
Ah, sa unang asawa. Ah, malaki na.
Dalagat binata na po sila.
Dalagat binata na. Asan sila? Sa nanay?
Nasa Olongapo po po, sa nanay, sa nanay nila.
Sa Olongapo rin. Akala ko nasa Iloilo. Eh. Magkaisa pala.
Sa Olongapo lang po.
Gulo nito, ah. Okay, okay.
Nasa Olongapo.
Sige, sige. E di, matagal na kayo magkasama? Or nagkikita? Bago kayo natuklasan?
Hindi po, matagal na rin po kami talaga magkakilala. Ngayon lang po kami nagka-ano 'no.
Hmm. Ay, ganun.
Opo.
Ngayon lang kayo nagsama.
Hindi naman po totaling nagsama po kami.
Eh, paano naman natuklasan ni Sunny na
Kumbaga
Yung una, yung mga alam mo naman sa paligid natin, maraming marites.
may... Oh.
Sa una, hindi ako naniniwala. Nung sinabi ko sa kanya na mamasada ako, hindi po ako, madam, lumabas. At pinakiramdaman ko po yung uh, sa kanilang mga galaw at doon ko po talagang napatunayan sa sarili ko at nakita ko ng dalawang mata.
Ha? Nahuli mo sila?
Nakita ko po ng dalawang mata ko, ang sabi ko sa kanya na, bakit ano ba ang nagawa kong pagkakamali sa inyo?
Nahuli mo sila? Anong
Bakit niyo nagawa sa akin ito?
kaibigan mo pa?
Kaibigan ko pa.
Paano mo nahuli? Paano mo nalu- nalaman, natuklasan mo?
Eh, ang pagkaalam nilang dalawa at ako ay maghahanap buhay, at hindi nila alam na hindi na pala ako lumabas at nagpaalam ako dun sa operator ko.
Oh.
Kasi naman po, hindi naman po mangyayari yun sa kanya kung hindi naman po talaga siya nagpabaya rin po sa totoo lang.
Ala.
Hindi lang po naman ako ang may kasalanan kundi siya rin po.
Eh, ang haba-haba pala ng pasada niya. Ilang oras yun. So, wala ka lagi sa bahay?
Ah, ba, sixteen hours po yung uh, biyahe ko.
Oh.
sixteen hours siyang namamasada pero sasabihin niya puro wala siyang kita, wala siyang ganito, bili si ganito, ganyan.
Oh, ayan. Wala nang oras, wala pang datong. Paano yan, Mang Sammy?
Ibibigay lang, ibibigay lang, magkakasya ba sa amin yung one hundred twenty a day?
Bakit nga daw walang binibigay?
Namamasada ka?
Na sixteen hours?
Siguro naman po, eh, bilang isang ama, hindi naman po siguro nangyayari yung mga ganun. Hindi po mangyayari ganun. Kasi pumuti na yung
O hindi daw totoo?
Sa totoo lang po eh, sa loob ng twenty-two years, yun lang po talagang binibigay.
buhok ko.
Hindi niya, hindi po ako nagsisinungaling talaga.
Eh, paano ka nabubuhay niya? Tatlo pang anak.
Hindi. Katulad po niya, kapag nag-ano po ako sa kanya, na, oo, ay na po.
Ha? Sa kanya, eto na si Bong.
Tapos doon po sa tatay ko.
Sa tatay mo.
Mm.
Ano, humihingi ka pa sa tatay mo kahit may asawa ka na.
Humihingi pa ako, imbis na ako ang magbigay sa tatay ko ng pera, tatay ko pang hinihingian ko.
Ano ba yan? Sa matanda pa. Ikaw naman, binibigyan mo siya. Tama ba?
Hindi ko, hindi ko siya binibigyan, siya po yung nagbibigay.
Hindi, siya nagbibigay sa'yo.
Opo.
Oh.
Bale, tulong lang sana. Kaso nauwi sa...
Naawa ka sa kanya.
Opo. <laughs>
Awang-awa siya sa kanya. Wow, maawain ka pala eh. Bihira. Eh bakit naman kulang na kulang ang binibigay tapos wala pang oras? Paano ba yun? Eh paano ngayon?
Na,
Magganito. Eh ba't hindi mo na lang hiwalayan? Sama na kayo?
Hindi naman po pwede yung gano'n.
Ha?
Hindi naman po pwede gano'n. Siyempre, may...
Bakit hindi pwede? Libre ka naman, sabi mo, wala kang asawa, matagal ka nang hiwalay.
<laughs> Opo, ay yung mga bata nga naman niya. Siyempre, mag-asawa sila. Napasok na kami sa masamang relasyon eh. <laughs> Pakikisamahan ko pala.
Ganon.
<laughs> Kawawa naman din yung mga bata.
So, tinapos na ninyo yung pinagbabawal na relasyon na yan? Tapos na? O nagkikita pa kayo?
Tatapusin na po.
Tatapusin! Ibig sabihin, hindi pa tapos!
napag-usapan na po.
<laughs> Tatap- tapos na totally.
Ano ba ito?
<laughs> Tatapusin ng tuluyan.
Tuluyan. Ibig sabihin, tuloy-tuloy pa.
Hindi na po. Tapos na po talaga.
Tapos na talaga.
Tapos na.
Kailan?
Nung ano pa po.
Now na. Alam, ang sabi, ano, sa pakiwari mo, since alam mo at minamanmanan mo sila.
Yung uh, ganun po ang magiging uh, desisyon na, na hindi naman po ako talagang totally makakapag-desisyon yan, kundi dun po sa mga anak namin.
Kasi nagkasala man ako at nagkasala man siya. Alang-alang sa aming mga anak at uh, siyempre ako, lumaki ako ng broken family at uh, para sa akin bilang isang ama, ayaw ko rin na lumaki yung mga anak ko na walang ama at nanay. Kung talagang tuloy-tuloy pa rin yung uh, magiging uh, kaugnayan nila sa bawat isa, lalo po kung magagawa, pigilin ko ba't hindi.
Ah, ganon.
Kung gagawa sila ng paraan, hindi ko rin, wala akong magagawa.
Eh, pero mahal mo ba si Bong o si Sunny? O, ayan naman. O, secret. Ayaw niya sabihin. Ano?
Siyempre siya siya rin po ang pipiliin ko talaga para sa mga anak.
Talaga? So, matapos ang lahat, magbabalikan kayo.
Opo.
O tatanggapin mo naman kahit nagkasala, Mang Sammy.
Eh, para sa akin, eh, andiyan dyan eh, wala tayong magagawa man. Eh, para sa akin, eh, para mabuo yung pamilya ko, alam mo, malapit ng Pasko, kailangan ang pamilya talaga happy.
Ay naku, Pasko. Eh, one hundred twenty pesos lang ang binibigay mo. Paano ba yung pas-, na, pastong, ano ba yan? Pwede ba yan? Paskong tuyo. Eh sabi niya, hindi ka nga nagbibigay eh. Kaya nga napipilitan siya makisuyo rito. Bong, sugar daddy ka pala. Wala akong masabi.
Hindi naman, hindi man, madam.
Pwede naman po baguhin yung mga, mga pangyayari na hindi, hindi maganda.
O, tapos?
May marami pang paraan. Ngayon na uh,
So, magbabago ka ba?
ang tao naman po may pagbabago ng bawat ano eh, bawat uh, ano sa tao, may pagbabago naman
Na wag naman labing-anim na oras.
Hangga't may oras ka pa, magbago ka pa.
po eh.
Oo, oo, ayan naman. Kita? Kita? Ayan na, hanggat may oras, hanggat may buhay, may pag-asa. Ayan. Eh kung ganyan, kinakailangan, kung magkakapatawaran tayo nito, kailangan konting pagbabago, konting bigayan. Ikaw, magtitiis ka na lang, mawawala ka na, parang bula.
Eh, iiwas na po para sa pagsasama nila.
Ah. O Sammy, magbabago ka ba?
Uh, magbabago po ako lang alang sa mga sa, uh,
Anong gagawin? O magbigay ka ng oras at datong.
uh, ma, kung ano man ang pagkakamali ko sa'yo, sana mapatawad mo ko para sa mga anak natin.
Ako, Edsaline, tanggap mo ba?
Huwag na natin balikan yung nakaraan natin kasi dating ng araw, ikaw rin ang magiging uh, haligi nila kasi may edad na ako. Kaya kung naman ginagawa ito, hanggang kaya na tumayo ako sa dalawa kong paa sa lupa, gagawin ko.
Sana pasensya na kung nangyari yung ganong pagkakataon eh, hindi natin inaasahan.
Tama. Oo naman.
Kaya hindi na, hindi na talaga mauulit yun.
O hindi na mauulit. Yun ang dapat sabihin.
Ako na mismo ang iiwas para alang-alang sa inyong pamilya.
Nako ha. Nako ha. Napakabayani naman ng isang to. Ayan. Pinatawad mo na si Edsaline, Mang Sam.
Ah, uh, po madam.
Ayun. Ikaw, Edsaline, kakayanin mo ba bumalik?
Kakayanin po.
Kakayanin. O yan. Ayan. Mag-kiss daw.
Hala siya.
<laughs>
Kadiri daw, kadiri. Ah!
Ay, naku! Ay! Masyadong excited itong audience natin sa bawat katapusan ng bangayan. Ay may kamayan, ay may halikan. Ayan! Oh, ayan, palakpak naman. Nakakaloka kayo. Magkasama pala kayo sa trabaho. Ano ba yan? Ay! Iyak na nang iyak. Huwag kang iiyak! At magbabalik po ang A T M at the moment with Imee.
Kinilala tayo ng buong mundo sa hagdang-hagdang kasipagan. Ipinakilala ko ang modernong mundo sa ating mga sakahan. Binura ang kanilang utang, iginawad ang titulo. Sana magkaroon na ng sweldo. Imbes nag-aabot ng barya, bigyan ng dignidad ang ating magsasaka. Marami na rin ako naitanim sa Senado na patuloy na inaani ng mga Pilipino. Samahan niyo ako at ating busugin ang mga nagpapakain sa atin.